Paano pa kaya tayo mapapagkatiwalaan sa malalaking bagay kung hindi na nga tayo mapagkatiwalaan pa sa maliliit na bagay? Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito ay ginugunita natin si San Martin ng Tours at ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Lucas chapter 16 verse 10. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Napakalinaw po ng paalala sa ating lahat ngayon ng ating Panginoong Kristo na maging mabuti tayong katiwala. Kapag pinagkatiwalaan po tayo ng maliit na bagay o malaki man bagay, ingatan natin ito, pahalagahan natin ito. Huwag nating hayaan na masira ang tiwala sa atin ng ating kapwa at higit sa lahat, ang tiwala ng Diyos. Tunay nga pong araw-araw isang malaking hamon sa ating lahat na tayo ay maging tunay at mabuting katiwala. Katiwala ng ating kapwa at higit sa lahat, katiwala ng Diyos. Paano po ba natin malalaman na isang tao ay tunay nga mapapagkatiwalaan? Kapag nakita natin na ang taong ito ay mapapagkatiwalaan kahit sa maliliit na bagay, sa maliliit nating sikreto, kwento, o mga binabahagi sa ating kapwa. Kapag itinago niya ito, iningatan niya ito, pinahalagahan niya ito at ipinagdasal kaniya sa halip na ichismis at ipangalat ito, ang taong ito'y tunay na mapapagkatiwalaan. Sa panahon ngayon, meron pa kayang taong tunay na mapapagkatiwalaan? Kaya nga humiling tayo ng grasya mula sa Diyos na tayo maging katiwa-tiwala, na tayo ay pagkalooban niya ng grasya upang ang ating kapwa ay malayang makapagkwento sa atin, makapagbahagi sa atin, at ipagkatiwala nila ang mga bagay-bagay na gusto nilang ipagkatiwala at ito'y mapagkaingatan natin. Maswerte tayo kapag nakahanap tayo ng isang kaibigan, kamag-anak, kapamilya, kapitbahay, barkada, katrabaho, na tunay talaga natin mapapagkatiwalaan. Dahil masarap sa pakiramdam ang magbahagi din tayo ng ating buhay sa ating kapwa, kahit yung pinakang madilim na parte ng ating buhay. Nakakatrauma din talaga ang magtiwala sa kapwa. Kapag nalaman natin na yung ikinuwento nating sikreto ay malalaman din ng iba. Kaya nga, patuloy tayong magdasal na sana marami pa rin tao ang tunay na mapapagkatiwalaan. Kapag napagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, tiyak, mapapagkatiwalaan ka rin sa malalaking bagay. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.